Di mo ko pwede ihanay sa mga lame. Nasa top of the line, kahit walang chain. Nanatili di lumipat ng lane. Mga kasama puro shut fuck the fame. Big dog, no cap, lagi ready to go. Tag stash, shata, matik meron sa phone. Site mo, brand new, galing pa to ng O's. Chick mo, bad bitch, lagi ready to show. Tag, sinisigaw yung pangalan, iwan ka sa karera, tignan mo ko malayuan. Maangas yung tindig, kahit di kita angasan, may kasama o wala, pwede mo ako subukan. Iyong iba bandera, tabi mo na mga bitch. Malaki na pinuhunan, kaya di na rin nag-switch. Lumaki ng puro kulang timbang parang big fish. Yung huling sumubok sa akin, linis walang chismis. Huwag mo sa akin tanungin, di ko nga narinig. Hindi ko din nakita, tikom lang aking bibig. Bawal ka rin mangulit, lapit na ako magpintig.
Gago, sabay kami.
Baka di ka matansya, tatamaan ka sa liig. Di mo ko pwede ihanay sa mga lame. Nasa top of the line, kahit walang chain.
Down one.
Nanatili di lumipat ng lane. Mga kasama puro shut fuck the fame.
Ay! Isa na lang to, isa na lang to.
Laging cool kahit lumaki lang din ako sa may street. Who you para sabihin sa akin puro mga shit.
Nakabini.
Mga blue eh, hindi ka nga sa amin makadikit.
First natin, first natin.
Fuck you, aabutin wag ka sa akin kukulit.
Ito, tumatak. Down.
Ako'y go-getter, pera-pera lang yung lakad, di maitsa pwera. Top shooter si agad abang ka sa eksena. Yung mga lame mag-iiyakan kahit sa nilera. EOE mangingibabaw. Di mo ko pwede ihanay sa mga lame.
Down one. Akin na to.
Nasa top of the line kahit walang chain. Nanatili di lumipat ng lane.
Down, down, down. Tira na
Mga kasama puro shut fuck the fame. Di mo ko pwede ihanay sa mga lame.
Down two.
Nasa top of the line kahit walang chain. Nanatili di lumipat ng lane.
Down one.
Mga kasama puro shut fuck the fame. Di mo ko pwede ihanay sa mga lame.
Down one.
Nasa top of the line kahit walang chain.
Down two.
Nanatili di lumipat ng lane. Mga kasama puro shut fuck the fame. Di mo ko pwede ihanay sa mga lame.
Down.
Nasa top of the line kahit walang chain.
Down, eh, above, akin yan.
Nanatili di lumipat ng lane.
Down one.
Mga kasama puro shut fuck the fame.
Ito shovel. Sa harap natin. Gago.
Thugs, thugs.
Down.